Hello guys, magandang araw. Nandito tayo sa bubong nila nanay. So may nakita tayong butterfly na kulay black na may yellow. Ang laki niya. At ayan, dumapo siya sa mga halaman ni nanay sa bulaklak na dilaw. Ayan yung butterfly na napakalaki na kulay black na may yellow sa may uh, buntot niya. Ayan, lumipat na naman siya sa rose na pink, sa American rose. Nalilipat na naman siya, lilipat, lilipat sa bougainvillea na yellow. Saan na? Ayan, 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 ayan. Ayan, kumukuha siya ng nectar. Tapos lilipat na naman yan. Lilipat ulit. Ay, babalik na naman sa rose. Ayun na. Asan na? Ito, bumalik ulit sa bougainvillea na yellow. Laki-laki niya. Lumipad na naman at hindi niya tinigilan yung bougainvillea na yellow. Favorite niya siguro yan. O baka naman madaming nectar. Asan na? Lumipad ulit. Tapos bumalik na naman siya. Hindi niya talaga tinigilan ang bulaklak na dilaw. Asan na yung butterfly? Napakalaking butterfly. Laki-laki niya. At lumipad na naman. At bumalik ulit. Butterfly. <laughs> Lumipad na naman siya. Asan na? Nawala na. Hindi na bumalik. Ayun, bumalik ulit. <laughs> Si bye-bye, butterfly.